Kinilala ng lokal na pamahalaan ng Antique ang kagalingan ng dalawa nilang kababayan na nagbigay ng karangalan sa kanilang probinsya. May report si Matt Villegas.
Pinarangalan ang 15 taong gulang na si Mary Carmel Antoinette Gindam na mula sa Barbaza, Antique dahil sa pagkakakuha ng Grand Award in Life Science sa isinagawang Intel International Science and Engineering Fair. Ang ISEF ay Nationwide Research Competition ng Department of Education kung saan pinopromote ang science and technology consciousness sa mga kabataan. Bukod sa Grand Award, si Carmel ay kaisa-isang nakakuha ng International Award mula sa American Psychological Association para sa Most Innovative Project. Siya rin ang isa sa mga finalist para sa isasagawang Intel ISEF sa taong ito na gaganapin sa Pittsburgh, Pennsylvania sa darating na Mayo 2015. Tumanggap siya ng plaque of appreciations at cash support para sa darating na kompetisyon. Bukod kay Carmel, pinarangalan din si Attorney Irene May Alcobilla na nag-top notch sa 2015 Bar Examination. Tumanggap siya ng Certificate of Recognition at Financial Reward. Si Attorney Alcobilla ay mula sa San Remigio, Antique at survivor ng nakaraang Bagyong Frank, ayon kay Attorney Alcobilla. Sa kanyang mensahe sa isinagawang flag raising ceremony kahapon, "A dream without work is like an empty basket." Hinihikayat niya ang mga kabataan na magsumikap sa kanilang pag-aaral. At para naman sa mga magulang, dapat ay suportahan nila ang kanilang mga anak para maabot nito ang kanilang mga pangarap. Matt Villegas, Eagle News.